What's up guys? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw at panibagong video na naman guys. For today's video guys, samahan nyo kami sa aming mini vlog. Let's go! So ayun na guys, nandito na kami sa Barangay Caayunan, Basud, Camarines Norte. Dito nga yan sa tulay na may ilog. At magwa-washing nga kami ng motor sana dito, kaso hindi kami pinayagan pumasok kasi bawal na daw yung motor dito magwashing kasi yung grasa daw ng motor. Tama naman kasi marami din po naliligo dito at maraming dumadayo dito. Ayun na nga yung mga naliligo dito ng mga kabataan, tumalon sa tulay. Let's go! Gagayahin ko din yan guys. Susubukan kong tumalon dyan. Nakakatakot din, akala nyo mababa lang yan, pero pag nandiyan kayo sa taas ng tulay, mataas yan. Yan guys, ako na yan. Susubukan ko lang yung tumalon. First time ko ulit tumalon, pero nung bata pa ako, dito sa amin, meron din ilog. Lagi akong tumatalon sa may tulay din. Pero ito, 26 years old na ako. Try ko ulit! Ah! Boom! Medyo kinabahan ako dyan guys. Di ko alam kung lulutang pa akong buhay. Ah! Ayun na nga guys, at nakasurvive ako. Let's go, yeah! Ayan nga, nag-dive na naman ako guys. Hindi ko na ulitin tumalon kasi nakakatakot talaga. So dito guys, naligo na lang kami. Naglaro kami ng patagalan sa ilalim ng tubig. At palagi akong panalo dyan. Palaging talo si Pula. Ang sarap nga dito guys maligo, lalo't sobrang init ng panahon. Kaya dumayo kami dito sa Barangay Caayunan. Shoutout sa inyong lahat, lalong lalo na kay Kapitan Querido dito sa Barangay Caayunan. Ayan nga, nag-enjoy lang kami ditong maligo guys. Sobrang sarap talaga maligo guys, lalo't sobrang init ng panahon. Ang sarap magbabad sa tubig. At sa lahat po nanonood dyan guys, comment down below naman kayo kung may alam kayong ilog na pwede namin puntahan. Baka mapuntahan namin guys at may vlog namin. So comment down below lang guys. At sa lahat po na nakapunta na dito at nakaligo na sa ilog na ito dito sa Barangay Caayunan, comment down below naman guys. Sobrang sarap talaga dito maligo. At ayun nga guys, natapos na kami maligo dyan at pauwi na kaming tatlo. Kasama ko nga pala dyan si Nathan at si Pula. So let's go! At kung nag-enjoy kayo sa aming vlog ngayon, mag-comment down below naman kayo guys. Maraming salamat! Hanggang sa muli! Please paki-follow po ang Hello Nipas Vlog Official. Maraming salamat po.